Magkakasunod na pagpatak ng ulan ang narinig mo sa kwarto. Walang humpay sa pagbuhos hanggang pagising mo. Ginising ka na rin ng ina at ipinagtimpla ng Milo. Malamig at talaga namang nakakatamad kumilos. Kaya para malabanan, ay sinimulan na ang pagkain hanggang sa maubos. At hindi mo maikakaila, talagang kakaiba sa ina kung mag-alaga. Gumising siya ng maaga para ipagluto ka. Inaantok man pero kinakaya niya. Mag-aalas sais na noong natapos kang maligo. Malakas pa rin ang ulan at sa kisame ay mas lumalaki ang tulo. Sandali ka munang umupo sa sofa. Nagpapatuyo ng buhok habang nanonood sa T V ang pamilya. Hinihintay ang sundo mo sa labas ng bahay. At hanggang ngayon, ang ulan ay wala pa rin humpay. Malakas at talagang ramdam ang bagyo. At narinig na nga ang hinihintay mo. Wala raw pasok lahat ng antas simula elementarya hanggang sa kolehiyo. Inanunsyo ang balita sa teleradyo. At bakas man ang pagkadismaya dahil naka-uniforme ka na, muli kang nagbihis sa kwarto at saglit na umidlip sa kama. Nagising ka pasado alas nuwebe na. Malakas pa rin ang ulan sa labas. Nakita mong nagbabalat si ina ng mansanas. Umupo ka sa sofa at sinimulan ng panonood ng mga paborito mong palabas. At sa murang gulang, sobrang kaginhawaan ang naramdaman. Wala kang ibang iniisip na problema. Kontento na sa kung anong meron ka. At nang matapos mananghalian, nakita mong maraming batang naliligo sa ulan. Tinatawag ka na rin ng mga kaibigan. At abot langit ang saya noong pinayagan ka. Nagmamadali kang tumakbo sa labas at sinalubong ang malakas na ulan. Sobrang sarap sa pakiramdam. Ang bawat patak ay nakakagaan ng loob. Napapapikit at tinamnam ang masasayang alaala. Dahil sa muling pagmulat ng mga mata, iba na ang senaryong nakikita. Walang mga batang naliligo sa ulan. Walang Milo paggising mo sa umaga. Wala ang mga paboritong palabas mo. Walang kahit na ano na magpapaalala sa masayang nakaraan mo. Ang mga tao ngayon ay nagtatakbuhan at takot mabasa sa ulan. Marami sa kanila ay may mga sariling inilalaban. At umulan man o bumagyo, walang pagbabago. Tuloy ang buhay at bawal huminto.
At ito ang mundong ginagalawan ko. Karera at ubusan ng hininga. Kaya kung pwede lang sana, mas nanaisin kong bumalik sa nakaraan noong ako ay masaya pa. Kaya sana, pwede pa.